Hello, hello, hello! Magandang araw sa ating lahat, mga kababayan, mga kaibigan, at sa lahat ng nanonood sa bidyong ito. At sana'y uh, nasa mabuti tayong kalagayan. Maraming salamat sa Diyos at nabigyan na naman tayo ng magandang araw, magandang umaga, mag- bagong pag-asa. Ayan, at uh, Uh, mayroon tayong pag-uusapan ngayon at tungkol naman sa ating mga ka-O F W. Etong ano, ka-shout out mga O F Ws. Uh, mga katulad kong O F W, saan man tayo naroroon, saan man bansa tayo nagtatrabaho, ay naway nasa mabuti tayong kalagayan. At um, meron tayong, meron akong ibahagi sa atin sa araw na to. Pero bago yan ay uh, pa-subscribe. Kung bago pa kayo dito sa channel na to ay uh, maraming salamat sa subscription. Pwede din kayo mag-like at magbigay ng comments tungkol sa ating usapin ngayong araw na to. At uh, ito po ay tungkol dito sa ating uh, uh, kalusugan bilang O F Ws. Uh, at ito ang pinaka-latest na news natin dito sa, uh, cha, sa nakuha ko itong news na to sa South China Morning Post. At ito ay tungkol sa isang uh, um, O F W na uh, binayaran ng amo, although patay na ang uh, helper at ang isang O F W sa kanyang pabaya, pa, pagpapabaya sa kanyang uh, helper. Uh, na-diagnose ito ng uh, cancer at uh, hindi siya nabigyan ng uh, sapat din pagkain. At uh, ito nakauwi sa Pilipinas. After yung isang taon na nadag-, na-diagnose siya ng uh, cancer ay uh, pinauwi sa Pilipinas. Pero nagpatuloy ang kanyang um, kaso dito sa Hong Kong. Ito oh, ayan. Ayan. Uh, ito ang, ang, ang update. Hong Kong employer asked to pay five hundred eighty thousand Hong Kong dollars in compensation for discriminatory treatment of late Filipino helper, the court hears. Okay, so uh, ito yung uh, pwede nating kasuhan ang ating uh, pwede nating kasuhan ang ating uh, amo uh, kung sila ay nagpapabaya sa pagpapagamot sa atin habang tayo na naka-employ sa kanila. At uh, uh, Ayan, pwede nating i- ireklamo sa labor. At um, ito lang ang masabi ko sa atin. Kung minsan kasi ay uh, marami sa atin ang uh, marami sa atin yung dahil ayaw nating ma-terminate ay uh, pinipili nating tumahimik na lang, di ba? At uh, uh, pero ito ang ang isipin natin na huwag nating hintayin na lumala ang sakit natin. Akala natin ordinary yan, pero yung pala ay kamatayan mo na. Kaya iyan ang sanhi ng kamatayan mo. Now, uh, ito isang uh, sisterly advice sa ating lahat mga ka-O F W. Mag, uh, kung ayaw man ng amo na ipagamot ka sa Pilip-, sa, dito sa Hong Kong, ay ikaw na lang ang mag-break. Sa akin ha, sa akin lang ha, sa aking uh, opinion, mas mabuting mag-break na lang ako at magpagamot ako sa Pilipinas kaysa naman yung uh, iigsihan ko ang buhay ko para lang magsakripisyo ako na wag ko na lang sasabihin na aking sakit or aking nararamdaman at uh, piliin ko na lang na tumahimik. Eh, nako, hindi, hindi, ano, alam nyo ba, mahal ang buhay at maigsi ang buhay. At kung pwede pang meron tayong magawa na pwede pa tayong magamot, ay uh, magpagamot tayo. Ayan, kung ayaw ni amo, uuwi na lang tayo. Uh, para doon na lang sa Pilipinas tayo magpagamot. Di ba? Um, wag nating, wag nating, uh, wag tayong tumahimik. At uh, uh, pangalawa ay uh, ito, mag, mag, ano ba yon? Uh, pwede nating magtago uh, ng mga ebidensya or uh, pwede naman tayong uh, mag-video ng mga ebidensya or mag-record ng mga ebidensya na ayaw ni amo na magpagamot ka o gumawa ka ng, uh, para ito yung mga rason para maipakita mo sa, sa labor. Ayan. At uh, magsabi ka rin. Ito yung importante ito, magsabi ka rin sa mga close friends mo. Yung mga pagkakatiwalaan mo na in case may mangyari ay uh, at least in case may mangyari ay uh, um, at, at least may makakaalam na sa mga nangyayari sa'yo or uh, yung mga pinagdaraanan mo. Ayan, para ganon. Yun ang importante at higit sa lahat, mga kababayan, ay uh, uh, magtiwala tayo sa Diyos.
Ang, yan ang napaka-importante. Kasi, um, wag nating pabayaan ang ating relasyon sa Diyos. Bakit sinabi ko yan, yung relasyon natin, napaka-importante. Ito kasing kasiguraduhan uh, sa ating uh, um, yung kaligtasan natin. Hindi lang dito sa nangyayari sa atin sa mundo, kundi may awa ang Diyos kapag uh, alam mong anak ka ng Diyos. Yung relasyon ang ating, kasi kahit saang, kahit ilang simbahan pa tayo pumapasok, kailangan yung relasyon pa din ang uh, nagliligtas sa atin. Hindi po garantiya ang maraming relihiyon na papasukin natin. Napaka-importante po ang relasyon natin sa Panginoon para uh, sa Kanya na tayo humingi ng tulong sa oras ng you know, kagipitan, sa oras ng um, pangangailangan, sa lahat ng pangangailangan. Ang Diyos ay hindi nagpapabaya yan. At na-prove ko yan maraming beses na, na napatunayan ko na buhay ang ating Diyos. Isa akong O F W na, napatak, na napakatagal na dito sa abroad at napatunayan ko hindi ako pinabayaan ng Diyos. Uh, salamat sa Diyos dahil nabigyan ako ng napakabait na employer. At actually dito ako nagkaroon ng tatlong operasyon. At uh, ayun, eto, ma, salamat sa Diyos dahil um, okay naman ang aking kalusugan. Siyempre may mga uh, bagay na dapat nating uh, alagaan ang ating uh, kalusugan, di ba? So, uh, ito po mga kaibigan, sana ay uh, nakapagbigay ako ng konting paalala sa ating uh, ka-O F Ws kasi napaka-importante mga kapatid, mga kababayan, ang ating kalusugan. Health is wealth. Ayan. Uh, at gusto kong iwan sa iyo itong uh, uh, verse na Matthew seven seven. Magsihingi kayo at kayo'y bibigyan. Sabi niya doon. Magsihingi kayo at kayo'y bibigyan. Magsihanap kayo at kayo'y mga kasumpong. Magsituktok kayo at kayo'y pagbubuksan. Ayan ang isang pangako ng Diyos sa atin. Lagi tayong humihingi sa Kanya at lumapit sa Kanya dahil pangako niya yan na kapag tayo'y uh, uh, lumapit sa Kanya at humingi sa Kanya ng tulong ay uh, diringgin niya tayo at uh, bibigyan niya tayo.
Ano man ang ating mga pangangailangan. So, ano man ang pinagdaraanan natin ngayon bilang O F W, magtiwala ka lang sa Diyos. At higit sa lahat, huwag mong pabayaan ang iyong kalusugan. Huwag kang manahimik na lang dyan sa mga nararamdaman mong mga sakit. Magsabi ka sa amo para malaman nila. Ayan, magsabi ka, kapatid, para alam nila na meron kang mga nararamdaman na mga sakit, lalo na kapag, uh, ayan, pag lagi, lagi mong nararamdaman yan, ay that could be a, uh, a signal na talagang uh, kumonsulta ka sa doktor. Ito, hanggang dito na lang po tayo mga kapatid at uh, mga kabayan. Sana nakapagbigay ako ng kunting paalala sa atin. At uh, uh, thank you. At hanggang sa muli, God bless. Ingat po tayo sa ating mga uh, lakad, sa ating mga trabaho. At uh, hanggang sa muli. Maraming salamat.